Ayan guys, dumating na si DCFE. This is Wednesday. So ayan ang ating mga in-order. So ito po ay naka-terms. So eto naman po yung in-order ko ulit na sapatos para kay Kier. Kasi yung unang in-order ay napunta kay Kauri kasi nga hindi kasya sa kanya. So this is EDM shoes, yung latest model nila. So malaki na talaga ang paa ng aking bebe at siya ay talagang men's size na, teenager na talaga. And this is our birthday presents. Naghahati kami ng Daddy Park. Alam nyo, ang ganda ng sapatos, ang ganda ng quality, tapos mura lang. So, hindi natin kailangan gumastos ng sobrang libo-libo. Meron ng mga sapatos online na magaganda quality. O, diba? Satisfied ang ating bunso. Maingay lang ang background ko ha, may electric fan. So, bumili tayo ng mga gamot para meron tayong itinda dahil magsasara si Butika ng November 1. So, it's preparation. Ayan, si Ace, umorder ulit tayo. 15 box at meron na naman tayong free na mochi. Pangdagdag lang yan guys kasi nga hindi makakapag-deliver ng Sabado dahil November 1 na yon. Ayan, kaya nagdagdag tayo.
Meron tayong free again. No? So, nung nakaraan, may free ako. Nasa 30 ba yun, Kuya, ano, Kuya Jay? Umorder ako ng regular na mochi, tapos meron pa akong free na 30 pieces. One box and 10 pieces yata, parang ganun. So, ito yung advantage na kuha ka ng kuha. Kasi kung marami kang kumuha, nakukuha mo yung free. Pero syempre, bibili ka ng participating product. Hindi pa nga ako nakakasimula. Ayun. Ayan na naman agad ang Nestle Active Serve. Eh, malata daw siya ngayon, malata. Bibigyan ko naman ng ice cream mamaya. Malata pa. No. Wala daw siya sa mood ngayon. Oh, magche-check kami ngayon, guys. Teka lang.
Ikaw dito mag-ano, intro.
Intro. Introduction. Ayan guys, <laughs> ulo-ulo lang kami ngayon. Ulo-ulo lang. Ayan. Oh, ballpen. Shy type ka ngayon? Hindi naman totoo yan. Okay. Ay, nako.
Lamba lang yun.
Uy, ang linaw ng mata ko. San Marino. Ano, <laughs> Bear Brand.
Wala na.
<laughs> Parang madilim. Madilim kasi yung naka, ano yung cellphone ko eh. Naka low light. Okay, Bear Brand 33 grams, 40. Oh, ano ba nandyan? Ano ba?
So habang nag-check kami ni Bebe, may kwento ko nga lang pala sa inyo. Paano nag-click at dumami ang stocks ko ng mga gatas thinking na merong nagtitinda dito na butika. So malakas akong umorder kay Nestle products, not just only sa mga gatas, but because sa mga kape, Milo at iba pang product ng Nestle. It's just happen lang din kasi na ang mga taga Willow Bend ay nagre-request talaga na in case na emergency na, for example, sa gabi pa lang sila nakagawa ng paraan ng pera. So kaya at least ako, late na akong magsara, Sila makakabili pa rin kasi syempre yung mga Junakis nila ay kailangang gumatas. So, I always make sure na as much as possible, I push na sa butika sila bumili and ako pansalo lang. And good thing na lang talaga, mataas yung demand. So, kaya naman we shared market ni Botika. I'm so happy na dati talaga pa ilan-ilan lang yung order ko until such time na talagang dumami na. In a month, nasa around 30 plus, almost 40,000 yung napapurchase ko all in all ng products ng Nestle products kay Active Serve. So, to God be the glory, no? Kasi ito yung mga produkto na hindi basta-basta ko nile-let go na bawasan. So, ayun lang.
Pinatawag ko na si Kauri para matapos lang tong aming ano, itong aming ice cream at naghihintay nga ang The Boys. So finally natapos na ang aming ano, checking. Sabay-sabay, ganyan minsan guys, sabay-sabay. So kapag sabay-sabay ang deliver, nahihirapan ako. Okay lang kung hindi ano, kung hindi ice cream. Pagka ganyang ice cream talagang sobra akong nahihirapan kasi nga matagal ikamada ang ice cream dahil inaayos pa natin yung tamang ano niya, pagka-organize niya sa mga ref, lalo na kung ang ref mo limited, no? So, ang dami nating mga pinaglalagay pa sa likod ng mga ice cream dahil nga umorder ulit ang Mami Park. So, nung nag-vlog ako nung nakaraan, di ba, 27 box. Tapos sumunod, meron ako ilang box, mga 7 box yata yun, 6 na box. Sumunod, eto, 15 box. Yung ano, so, yan ay halos within ano lang, within kulang-kulang 2 weeks. O, di ba? <laughs> Ganon karami, imagine that.
May mochi po ate.
Meron pa. May peach at saka chocolate. Andyan sa dulo.
Mochi?
Yes. Buksan mo kaya. O, di ba? Makikita mo pagka binuksan mo.
Dalawa. Magkano po ba dito ate?
<laughs> 15.
Dalawa po.
Sige. Kuha ka lang. Iwanan mo na dyan pera. <laughs> Nagbenta, tamad din. Sa basahan mo na ipatong, baka gumulong eh. Ayan, ang ating mga customer. Mga matatakaw sa anong sa mochi. Thank you. Ipo, ganun lang. Wala na pa akong aasahan na. Wala na. Ito na yung huli na deliver. So today, ang dumating guys is JRNR. So sa JRNR, hindi na ako kumuha ng ano, hindi na ako kumuha ng video. Pero napakarami kong Ariel at saka Tide na kinuha. So mamaya papakita ko. And then, mga shampoo, mga Downy especially din, no? So yan ang mga pinriority ko na kinuha. And then, nag-worth yan ng almost 6,000. And then, ang sumunod na deliver is, naghabol si Midland. Nung nakaraan, nag-deliver na si Midland. So, nag-deliver ulit kasi pinahabol ko yung strawberry tsaka pomelo tsaka ilang piraso lang na Cheez Whiz. No, nakalimutan niya lang kasing ilagay. Pero order ko na talaga yon. Tapos nagdagdag ako. And then, si Midland kasi ang ating ahente sa mga Tang Juice, sa mga Cheez Whiz, Oreo, dairy na chocolate na maliit na ganun, parang fun size, meron tayo sa ref nun. And then, yun nga, nag-deliver siya. And then, sumunod na nag-deliver ay si Ace Ice Cream. Tapos, etong si Active Serve Nestle. So, yan, Thursday na Thursday. Pero ito kasi kay Nestle, di natin ito binayaran ng cash kasi yan ay naka-terms. So, next week, ang babayaran natin ay yung kinuha natin nung nakaraang week. Yun ang babayaran natin. Tapos, yun lang, ganun lang. So, kumbaga ba, parang may pending akong isang resibo every time na pupunta si Active Serve, si Kuya Mark na maniningil. So, yun. Bakit? Di ko lang kaya magtitinda pa ako sa sementeryo.
Malay mo, pa-order ka.
Alam niyo po itong lalaki na to. Ano to? Ahente to ng URC dati.
Dati.
So, kaya ko napuntahan ng WL Foods kasi naisip niya ako.
<laughs> Ayan siya, nakalive na.
Kaya,
Pwede, pwede?
Hi, fans!
Pwede kayo makita sa ano? Ito si Sir, si ano, ngayon ko lang nakita to.
sa ano? Ahente ng ano yan.
Sino ikaw? Sa JRNR? Ah, naka-order na ako. So, ayan ang WL. Oo, oh, may ahente. W. So, ganyan ako kumuha, maramihan. Ngayon ko lang pinakita guys, di ba? Ay, ayoko kasi laging nagpapakita, charot. <laughs> Bawo himala, walang lana, walang laman.
Ma'am, di patata. Naubos na ako.
Boss na.
<laughs> Nagmadali lahat. Uy, kailangan ko ng ganito.
Pangundas.
Ayan.
No, wala kami ganito.
Hindi, dati nasisingit siya.
Singit siya, ma'am.
Dowry.
Itago rin, ma'am, kay ano, kay Jack, para makita namin.
Eh, sa ano to, YouTube?
Ah, sa YouTube din.
Sa YouTube to, hindi naman to sa ano.
Wala nating YouTube din, ma'am.
Hindi ako nagpe-Facebook. Maraming chismosa.
Ganito pala ito, ma'am, Mami Team Park?
Oo.
Ayun pala.
<laughs> Ang dami kong trabaho. Tsura. Anak, maligo-ligo ka lang. <laughs> Napakarami kong trabaho. Napakarami kong gagawin. Hindi ko na nakuha na sa sobrang busy. Namili ang daddy. Namili ng itlog, frozen. Tapos nag-deliver si Kuya Joseph. So may kulang pa si Kuya Joseph, isang box ng Alfonso at saka dalawang case pa ng 1.5. So ayan yung ating ano. Ayan. So ito, may laman yan, may laman. May laman pa, may laman. Meron din yan sa loob. Ayan. Nag-stock na tayo para sa ating dadating na November 1. Pinamili ni Daddy, pandagdag. Saka ito. Ano ba ito? Ayan, mga anik-anik. Mga kulang-kulang. Kasi re-refillan natin to. Oh. Ayan. Tapos nga, di ba sabi ko nga sa inyo, meron tayong WL Foods na ahente. Ayan. Ito yung in-order natin sa kanila. Tsaka yan. Malalaking eksakto yan. At saka chippy. No? So marami pa. Ano? Ay. Tapos di ba sa ano, JRNR, ito yung tira ko pa sa EKC na isang sakong kinuha ko. Tapos ito yung sa JRNR. Mga kinuha natin. Yan, nagkumpleto na tayo. Kalat, ano? Napakakalat. Napakakalat. Bumili din pala ng bigas si Daddy at saka frozen. So, yelo. Punong-puno na tayo ng yelo. Ate, napakarami ko pa ah.
Yung tinapay ko, ilan lang na ano pa. Marami pa.
This is usually what I do pagkatapos mamili ni Daddy Park. So, usually, after lunch ko nagagawa ito. May mga times naman, pagka konti lang talaga, nagagawa ko na agad before mag-lunch or bago mag alas 2 ng hapon, ganyan. So, it really makes us happy na kapag nagre-refill tayo, no? Na kahit mainit, nakakaantok, nakakapagod, but it's really fulfilling na pag nakikita nating ayan na naman, magre-refill na naman tayo kasi nakapamili na naman tayo. Ito lang yung mga simpleng bagay talaga na nakapagpapasaya sa atin madalas mga tindera. Huwag tayong plastic, no? It's really true. And for me, pagka ganito na marami akong displayin, talagang focus ako. Actually po, hindi ako mahilig mag-vlog ng ganitong klase. Kaya ko lang po pinakita sa inyo kasi ganito ko ka-busy na even sa afternoon talaga may mga ginagawa ako. Ito yung mga ginagawa ko. So wala akong time talaga basta mag-vlog. At for me parang napaka-hassle, nako-conscious ako, even though sanay naman ako sa camera, na meron akong iniisip na camera sa isang sulok dahil naka-vlog ako or naka-video ako. Gusto ko yung focus ako talaga sa ginagawa ko para, alam mo yon, alam nyo, hindi pwedeng sabihin talagang basta-basta napakadaling mag-vlog or mag capture ng moments, no? Lalo na sa mga ganitong ano, sobra talagang focus ako, yung talagang gusto ko. Minsan nga eh, nag-re-recording ako, nakalimutan ko na yung camera. <laughs> So, ganyan lang. Ang ginagawa ko ay ayos agad, ayos agad para hindi ako natatambakan ng trabaho. So, pagdating sa hapon, kailangan ang iisipin ko na lang ay yung tanghalian namin at magbenta ng magbenta. So, na-deliver na pala ni Kuya Joseph yung kanyang mga kulang sa akin. So, magre-refill ulit tayo at mag-aayos tayo. I-make sure natin na ready na ang store para sa hapon hanggang gabing bentahan.
Humahabol sis no, Joe. <laughs> TMFTC hapon na. Naku po, ang hirap naman pagka yung ano, wala nang pasok. Kailangan may pera kang panghanda pang stock. Ay, almost natapos na ako sa mga trabaho ko. Humabol si Snow Joe. Oh. Humabol din ako order, guys. Kasi naman, guys, eh. Napakaraming bumili. Oh, hindi po pwedeng hindi natin o-orderan si Snow Joe. Magagalit na si Snow Joe. Oh, oh, diba?
Ma'am, ikaw pa, lakas mo sa akin.
Wah! At ang lakas ko sa mga ahente. Charot. <laughs> Pag sabi kong, sir, ang ganda sir. Oh, yun. Naintindihan nila. So, tatanggalin natin to. Hindi ko alam ngayon kung saan natin lalagay yan kasi kailangan si Snow Joe. Anuhin ko na to si sir, ano ha? Kasi ginabi na eh.
Baba ka na, ma'am.
Sige, tira.
Ma'am, ito ma'am, tingnan mo, bigat yan.
Ay, oo nga.
Mabigat to kaysa dito, ma'am.
Oo nga, ano.
Iba kasi yan, ma'am eh. Pang scooping yan eh.
Ano? Taray. Sulit ang bibili nito.
Sulit yan, ma'am.
Ah, sulit.
Ako lang ma'am nakakakuha ng ganyan. Pang SM kasi yan eh.
Ano na. Guys, oh. Taray. Kasi nga wala na eh. Wala na daw stock ng galon eh. Ito na lang mga, ano eh.
Ah, ma'am, 90 liter ko na lahat eh. Tama, galo.
Oh, di ba? Taray. Angat na nga natin itong isa.
Half gallon, ma'am.
Yun, half gallon. Kaso, ilang flavor lang.
Tatlo po, ma'am. Ay, tatlo.
Kahit di dalawa.
Ilan yan?
Tatlo, ma'am. Dalawang Rocky Road, dalawang double dutch.
Sige, go, go. Ayan, full stock na naman tayo, guys. Liter, naubusan tayo. Tatlo lang nakuha natin. Ah, ito. Alam nyo, sa tanan na napakatagal ko ng ano ni, ano, pangalawang beses pa lang akong umorder ngayon ng pint. Dati hindi ito ano eh, may naghahanap kasi. So, tingnan natin kung gaano magiging ka-sold out din to. Kasi ang makakalaban nito ay eto. Ito ang aking bestseller ngayon sa Ace. Pero alam nyo, panalo pa rin si Snow Joe. Kahit ganyan yan, lumalaban yan.
Ma'am, ito ma'am yung resibo. Naiba lang sa bilang ng pint, ha.
Ha?
Naiba lang po yung bilang ng pint.
Okay.
3 liter yung pint po. 5 cookies and cream, 3 Rocky Road.
5 cookies and cream ba na order ko?
Hindi ma'am, taga-apat lang po yan eh. Eh, medyo kulang na ma'am yung stock ko eh.
Sige lang.
Yan, yan ma'am. Dalawang buko sa akin.
Okay. Yarn. Oh, ayun na yung mga Marlboro natin, Diyos ko Lord. Oh, ayaw niyong kumuha. Sinabihan ko kayong tataas. Oh, pinasagad sa akin yung allocation ko. <laughs> Ah, kabila ng ahente. Sige sir, tira mo yan dyan. Magdi-display ako niyan dun sa may Ace.
Pauwi na daw siya.
Yarn.
Kaya pauwi na. Baka daw di natin.
Ayan, medyo na-organize ko na compare kanina, di ba? So, hahanap pa tayo ng paglalagyan ng mga Marlboro, ng mga, ang dami kasi nung mga yosi ngayon na dumating. So, nakapag-ayos-ayos tayo ng konti, o, di ba? Hindi pa masyadong organized, pero getting there, you know. Nag-iisa lang ang Mami Park, eh, syempre, di ba? Ang hirap. O, may mga laman yan, no? Hindi lang basyo yan. May laman-laman din yan. Paminsan-minsan may laman. So, minamaintain natin yung egg natin, no? Kumuha na naman si Daddy kanina ng 6 na tray kasi nga namili siya today, October 31. At nagutom ang ina nyo, hating gabi na. So, instead na buldak ang tirahin ko, <laughs> nagbigay ng pansit yung aking isang customer. So, inad namin sa dinner namin yon and then may natira. Maganda yung pagkakaluto kasi hindi panis, hindi na panis. Ininit ko lang para mas masarap. And then, nagtimpla ako ng kape. So, after nyan, na pagkain ko, kikilos pa ako ulit. May mga gagawin pa ako. And then, mag-aayos na ako ng inventory. And then, magbablog na ako. So, type ko to, tong Crosini. Guys, don't get me wrong ha. Baka sabihin nyo,
Ang laki ko na, puro ko bilbil, no? Katulad kanina nakita nyo. Actually, I'm on a diet. <laughs> Wow, I'm on a diet. Maniwala nga kayo, no? Hi guys, Mami Park is here. So ayan ang mga ganap ng Mami Park, ano. Sobrang grabe, as in talagang sobrang pagod po ako. It's already 3:03 in the morning, November 1, officially November 1 na. Kahapon until last night, midnight, talagang rumaratsada tayo ng sales. Maganda yung naging sales natin and to God be the glory, no? Kasi ilang beses na rin natin ding hinihiling talaga na sana ma-maintain yung ating sales na maganda. Hindi man tulad ng dati, but at least mataas-taas naman kumpara dun sa sobrang napakatumal. Later part ng video na ito ay pag-uusapan natin yung isang subscriber ko na malapit sa akin, kung papaano niya tinatry na labanan yung kanyang depression nang dahil sa pagkatumal. It's really, really sad. Not talagang as in creepy or what, ah. Oh, don't expect that. Hindi ganoon. But I want to share to you and I want to give you my point of view about it. Kung how many times I keep telling you guys, I keep reminding you that mental health is very important. You need to look after that, not just only your physical health, but your mental health. This is not only applicable to those tinderas, nanay, na sobra talagang nag-i-struggle, especially sa negosyo, dahil kung ito ang inaasahan natin, bread and butter ka nga, no, ganyan. So, I want to share it to you at binigyan naman din niya ako ng consent. So, I think, hindi ko na siya papangalanan, but talagang masasabi kong lagi ko siyang sina-shout out at malapit siya sa akin. So, before that, syempre, mag-order kayo ng mga <laughs> shinare ko na link, no, kahit kaunti lang. So, maraming maraming salamat po sa mga nanood ng mga previous vlogs ni Mami Park ngayong buwan at sa pagtaas, patuloy na pagtaas ng ating subscribers. Thank you very much everyone. Nalalapit na naman ang Pasko at sana makabawi tayo para naman sa susunod na taon ay makapag-renew tayo ng maaga ng ating mga business permits, magkaroon tayo ng pagbawi sa ating mga nalugi o sa ating mga ipinaluwal, ganyan, no? So, October 31 is, ma-share ko lang, ano, October 31 is my dad's birthday, my biological father. Marami pa rin yung magagandang bagay together with my dad. Kasi si tatay ko, si Tatay Quintin po, siya lang, sa parents ko kasi, siya lang yung nakakausap ko when it comes sa kahit sa napakaraming bagay. Education, love, o imagine niyo that, ha, may mga pagwawala pa sa paglasing yun, na may mga pagwawala pang nagaganap sa buhay namin nung maliit ako. Pero when I grow up, no, napag-usapan namin yan, ganyan. Naalala ko one time sabi ng tatay ko, "Anak, gusto ko mga 24 years old, 25 years old, mag-asawa na kayo at mag-anak na kayo." Kasi yun yung para sa akin nakikita kong magandang edad at tamang-tama lang na kayo ay makapag-asawa. Hindi niya sinabi sa akin na makabawi man lang, na makatulong muna kayo, ganyan. Hindi niya sinabi. Unlike sa nanay natin, ano, <laughs> talagang iba yung bunganga ng mga nanay natin. But with my dad, naalala ko noon, sabi niya nga, Pwede na kayong mag-anak, pwede na kayong mag-asawa. Pero isa lang ang sasabihin ko. Pumili ka ng lalaking hindi baling hindi napakayaman or hindi mayaman. Ang mahalaga or hindi or mahirap, no? Ang mahalaga, hindi ka paiiyakin at gagawin ng lahat para hindi kayo magutom. Yan ang isa sa kanyang ipinabaon sa akin na wisdom, no? So, sinunod naman ng Mami Park. <laughs> Nag-asawa nga ako ng mahirap. <laughs> Pero, <laughs> pinaluluha ako. Yun lang, no? He is so very proud of me when I make it to college. Although, yung kanyang participation when it comes to financial, not really much talaga, but he is very proud of me and he is always supporting me in a way of, guys, college ako, nilalabhan ng tatay ko yung <laughs> uniform ko. Kasi dalawa lang ang uniform ko when I was in college. So, pag alam niya talaga na kailangan ko the next day, hindi na, pag uwi ko, akala ko maglalaba pa ako. It's already, ano, at namamalansya pa. Cross my heart, it's true. So, yun yung mga way of ano niya to support me kasi alam niya na when I was in college, nag-aaral ako, I also had side hustles. I keep selling anything and everything that I could. Mga items ng mga friends ko. I enter into buy and sell silver kasi those times when I was in college, talagang patok na patok ang mga silver fashion jewelries, ganyan. So, yun yung participation niya. And then, emotional support and paghahanda ng pagkain, ganyan, yung mga favorite ko. So, dahil may side hustle ako those times, so syempre, more than na ako yung gumagastos. Kasi kami lang dalawa magkasama when I was in college eh. The last 2 years of my college, siya ang kasama ko, no? And then, yung last year, supposedly kasi, supposedly, ano no, not the last 2 years. My second year and my third year. Yung fourth year ko kasi, that's when the time na nabuntis ako kay Kauri. So, I had to live with my ex-husband that time, yung father nila Kauri, because my dad really don't like me to be seen by everybody na bunti, na lumalaki ang tiyan. Kasi he is very proud of me na, my God, sa lahat ng mga naging anak ko, ito lang ang nakatungtong talaga ng kolehiyo na literal at 4 na taon, degree, magiging degree holder, something like that. Hindi ako matalino when I was in college, seriously. Pero si tatay ko, sobrang proud na proud yan sa akin kasi yun ang pangarap niya sa mga anak niya. May makatapos, no? Nagkaroon siya noon ng maraming pera, meron, pero wala ni isang nakatapos ng 4 na taon. May ate, no, yung nanay ni Princess and my kuya, Sa side namin, sa aming huling magkakapatid is nakapag-college naman sila but 2-year course, computer science, associate bachelor. So talagang sa buong anak, sa lahat ng anak, ako lang talaga yung nakatapos. So kaya sobra siyang proud nung hindi pa, nung nag-aaral pa ako, kahit saan kami mapunta kasi yun nga, sobrang proud siya before talaga. So kaya nung nabuntis ako, sobrang na-frustrate siya that time kasi iniisip niya na baka hindi na ako makatapos, paano na yung pag-aaral ko, also my mom. So si mami kasi, lagi yang nasa labas. So siya yung laging grinding. Si tatay ko, most of the time, yung entire life namin ay ano siya, house husband, no? Kasi nga, hindi naman siya sanay talaga na employed. Ang sanay siya talaga is yung nagnenegosyo, no? At saka nung lumalaki kasi siya, mga lahi ng Martinez, eh ano yan, malalawak ang mga sakahan. So, at lupain. So sila, ang pera nila ay nag-gain, ang pera ng pamilya mula sa father ng tatay ko ay nag-gain through farming, no? So yon, just a glimpse, no? Pagbibigay pugay sa aking ama na namayapa na. So, ang dami niyang mga wisdom na iniwan sa akin at mga tinuro. Isa din sa mga tinuro niya sa akin yung, alam mo ba, pagka dito, halimbawa, dito pa nanggaling ang ulan, yan ay habagat, pagka dito ay amihan, ganyan. Tapos, paano sukatin ang area, ang buong area ng isang square. Yan. So, dahil nga kasi before, ang daming lupa ng tatay ko nung araw. Tapos, ni lupa sa pasola ang naiwan sa aming mga anak, no? Pinaintindi niya sa akin kung gaano kalawak ang 1 acre, ganyan, ang 2,000 SQM na lupa, ganyan. In-explain niya sa akin yan, tapos tinuturo niya sa akin yung lupain. Kung ano yung nung araw na kanya, ganyan. But that was before, wala talaga kami. Kaya ngayon talaga, imagine that, tumanda ako. One of my dream talaga is to have my own property kasi nakakapagod din yung parang NPA, no? No permanent address, no? Bukod doon sa on and off ang parents mo, kung saan saan ka natitira, saan ka nag-aaral, tas babalik. And then, nangungupahan, ganyan. So talagang that is all my frustrations, no? So that's why naman talagang ngayon talagang yun yung sinusubukan kong gawin. Ginunita lang natin ang ating father. Na-share ko lang naman sa inyo. So sa totoo lang, there's a lot of struggles that I've been through na para lang sa mga anak ay gagawin ang lahat ng ina, no? So, yun. So, happy birthday, Tatay in heaven. I love you. Ganyan, di ba? Maiyak yata ako. And I love my family. My mom, mga kapatid ko, kahit hindi kami magkakasama, kahit hindi kami lagi nagkakasama. Walang araw na I didn't wish or I didn't pray Na sana one time, maging katulad kami ng ibang pamilya na bonding. Yung pag sinabing magkakapatid, magkakapatid, magkakasundo, magkakasama, hindi nagsisigawan, hindi nag-uusap ng parang kala mo <laughs> magtatagaan, mga ganun ba. Hindi ganun kaganda talaga ang naging paglaki ko in a way na yung when it comes to family relationship. But I could say that napakaganda ng aking training ground, ng aking mga life experiences from the past. Why, until today, I'm strong, I keep fighting, and I'm aware if I am depressed, if I'm stressed, at hindi na tama yung nangyayari sa akin. So, dito papasok yung ating isang subscriber na hindi siya kumukontak sa akin kasi may pinag-uusapan kami. And then suddenly, she texted me and then